In relation to the arrest of the former president. Mm. Why does the president still trust the Sol Gen?
Nung tinanong ko po siya kung magre-resign po si Sol Gen, ang sabi niya, Yes, good morning.
Good morning, Usec. Uh, Ma'am, sabi po ni Senator Bato de la Rosa, kinukonsidera niya na magtago imbes na sumuko sakaling maglabas na ng uh, warrant of arrest ng I C C laban sa kanya. Ano pong masasabi ng Malacanang dito?
Ah, nakakapagtaka lamang po na siya ay dati pang ah, P N P chief. Yan po ba ang gusto niya ring ipahiwatig sa taong bayan na kapag ka may warrant of arrest ay dapat magtago? Hindi po talaga tayo magtataka kung bakit natagalan na sumuko or nahuli ang dating ah, si Pastor Quiboloy. Well, anyway, sabi po natin, hindi po natin sana, ah, hindi natin sinasang-ayunan ang ganong klase pong ah, ah, paniniwala at ah, kanyang ah, nais gawin. Hindi po ito makakabuti sa mga kababayan natin na mismong leader natin ay hindi haharapin ang uh, anumang uh, kaso o complaint na naisampa o maisasampa laban sa kanya. At uh, hindi po ba sabi natin eh parang siya nga yata ang uh, medyo umiwan sa kay dating Pangulong Duterte considering na hindi siya pumunta sa Hong Kong kasama sa nila. Hindi po ba dapat ang kaibigan ay walang iwanan?
Ma'am, kung sakali pong gawin niya ngayon na may warrant of arrest na at magpatulong ang Interpol, hahanapin po siya ng P N P?
Kailangan po. Ganun pa rin po ang ating gagawin. Makikipag-coordinate pa rin po tayo sa Interpol at uh, maaari pa rin po natin gamitin ang uh, sinasabi sa batas sa R A nine eight five one.
Tristan Nodalo, Newswatch.
Hi, good morning po, uh, uh, Sec. Um, yung sa, nag-start na po yung hearing ni Senator Imee Marcos uh, regarding the arrest of former President Duterte, and in her opening speech, um, she said, "Ganito na ba ang nangyayari ngayon?
Mm-hmm.
Isinuko natin si Rodrigo Duterte sa dayuhan na parang wala siyang sariling bayan." And she also said, "Since when the Philippines became a province of The Hague? Kung kaya gawin sa dating Pangulo, sino na lang ang susunod?" Does Malacanang want to respond?
Mm-hmm. Okay. Napa, napanood po natin yung umpisa, uh, including po yung video. Yung video na may mga sound effects pa na para talagang maladrama ang dating. At uh, nais lang po na sana yung gumawa po sana ng video ay hindi po na-cut or na-splice. Napakita rin po sana kung paano naharas ang uh, kapulisan habang isinasagawa po, no, ang uh, pag-aresto o yung pagsuserve ng warrant of arrest kay dating Pangulong Duterte. Uh, sa ating palagay, naging uh, hindi kompleto, no? Yung paglalahad, lalong-lalo na sa video. Okay, sabi niya, uh, bakit natin isinuko ang uh, Pilipino ba o dating Pangulo? Ang dating sa isang dayuhan. Ito naman po ay nasa batas, R A nine eight five one. Hindi po natin nilalabag ang anumang batas. Kung meron pong dapat na managot, katulad ng sinabi natin, hindi po ba dapat lamang na panagutin? Ang ginamit po na batas, ang R A nine eight five one, nandun po na sinasabi na maaari nating isuko. O ulitin po natin to ha. Doon sa Section seventy, Section seventeen, sinasabi po na to extradite or to surrender um, to the international court, comma, if any, comma, or to the state uh, in relation with applicable extradition treaties, something like that. Maliwanag po, kahit po si uh, Justice Carpio ay ipiniliwanag po ito na maaari po nating isurrender uh, ang sino man sa international court. Comma. Ibig sabihin, hindi po tayo kailangan na mayroong treaty or extradition treaty na pag-uusapan. Basta ang nilagay po lamang doon ay to surrender to the international court. At yun lamang po ang tinutupad natin. Kasi yung mga iba nagtatanong bakit hindi daw binasa yung pinakadulo. Pero mapapansin niyo po, doon sa batas na yon, may nakalagay po or to the state in application or applying the extradition treaties. Ibig sabihin, kapag ka sa state lang natin isusuko, saka natin gagamitin yung extradition treaties. Pero kapag to the international court, may comma eh. So walang, ala, walang condition doon. So we have to stick kung anong sinasabi ng batas.
But what what about po yung sinabi naman ni Senator Imee na since when did we become ano, a province of The Hague? Um, gusto po bang re- magbigay ng reaksyon ng Malacanang dito?
Hindi po natin ninais na maging probinsya ng kahit anuman dahil po tayo ay isang independent country. Hindi po natin ninais na maging, maging probinsya din po ng Fujian, China. Never natin inisip yan na maging probinsya tayo ng anumang bansa. Nagpapatupad lamang po tayo ng batas at kung yun po ang uh, sinasabi po ni Senator Imee, siguro yan lamang po ang paniniwala natin dahil kahit po sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos, hindi natin sinusuko ang anumang karapatan natin sa uh, West Philippine Sea. Siguro doon naman po makikita natin na hindi po tayo, uh, hindi natin ibibigay ang anumang karapatan natin kahit kanino man.
Maricel Halili, T V five.
Um, just, just a quick follow-up. I wonder if you have talked to the president about the hearing. How does he feel that his sister um, leads the hearing about the legality of the arrest of former president?
Ah, napag-usapan po yan at ah, kung ano man daw po ang ah, gagawin na uh, paghihiring sa Senado, hindi naman po natin tututulan dahil para ipakita sa taong bayan na tayo po ay sumusunod lamang sa batas. Kapag ka po kasi nagtatago, ayaw makipag-usap, lahat ng mga ah, officers niya ay sasabihin walang alam, mas lalo tayong magpapakita na walang, na, na may tinatago tayo. So yung mga dating nagagawa noon, panahon, na hindi pinapapunta ang mga cabinet members pag pinapatawag sa Senado, hindi po yan gagawin ng Pangulo. Para lamang po tayo sa katotohanan at maipakita kung ano ba ang ginawa natin ng naaayon sa batas.
But isn't this in a way awkward or slap on, on the administration, considering that, well, Senator Imee is also uh, an admin candidate?
Hindi po ito sampal sa pamahalaan. Baka po it's the other way around.
Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Um, good morning, Usec. Ma'am, latest data from COMELEC shows an uh, improvement in the security, election security sa bansa. Bumaba po yung uh, bilang ng mga areas sa Pilipinas na nahaharap sa election-related threats. What does this say about the government's effort po when it comes to peace and security, especially with the upcoming elections?
Tayo po ay, uh, yan din po ang ninanais ng administrasyon. Makipagtulungan tayo sa lahat ng ahensya at uh, para po magkaroon po tayo, especially sa election, at maging credible po ang uh, mangyayaring eleksyon sa susunod na uh, May twenty twenty-five.
Um, by next week, ma'am, magsisimula na rin po yung campaign for the local post. Maybe you have a call to the local um, candidates.
Ano po, uh, uh, sorry, hindi ko pa nadinig yung dulo.
By next week po, magsisimula na po yung um, campaign for the local post.
Mm.
Maybe what's the Malacanang call po for the local candidates?
Ah, ang nais lamang po natin ay maging mahinahon sa kanilang pangangampanya, maging maayos, maging makatotohanan sa kanilang mga sasabihin. Huwag po sana silang magsagawa ng anumang uh, pananalita na magki-create pa ng kaguluhan.
Maricar Sargan, Brigada F M.
Good morning po, ma'am. Um, can you state po the reason why uh, the president vetoed the bill declaring Pampanga as culinary capital of the Philippines?
Mm. Opo, uh, maganda po kasi po yung uh, uh, bill, pero Magki-create po kasi ito ng discrimination. Ang ating po, bawat rehiyon po ay may kanya-kanyang kultura, may kanya-kanyang kagalingan. Kung lalabas po na may pipiliin po na isa lamang na rehiyon na parang siya po yung pinakamasarap or pinakamagaling, pinakamaganda, baka po maisip ng ibang tao at uh, especially yung mga dayuhan na nais pumunta sa Pilipinas, isiping iisa lamang na rehiyon ang maaari nilang puntahan at sabihin pinakamaganda at pinakamasasarap na pagkain na, na local foods. So, ninais po natin na kasi uh, lahat po ng rehiyon ay may kanya-kanya. May uniqueness na tinatawag. So, kaya po ito ay vinito. Hindi naman para po hindi paniwalaan na masarap o maganda ang kultura ng Pampanga, pero para po kilalanin ang buong rehiyon, ang bawat rehiyon sa kanilang kagalingan.
So if ever, ma'am, na may ibang region na magpapasa po ng parehong bill, ganun din ho ang gagawin Miss- ng ating presidente?
Yes, opo. Kasi po lahat nga po yan ay, lahat po tayo sa bawat rehiyon po ay may kanya-kanya pong kagalingan.
Thank you po.
Christian Yosores, Radyo six thirty.
Hi ma'am, may update na po kung nakausap na po ni Pangulo si Sol Gen Menardo Guevarra at ano po yung kanyang naging reaction doon sa pag-recuse ni Sol Gen sa Supreme Court.
Opo, nagkausap po sila at nakausap ko pa rin, nakausap ko rin po ang Pangulo patungkol dyan at sinasabi niya po na hindi naman po nawawala ang kanyang tiwala kay Sol Gen na Menardo Guevarra.
Thank you po.
Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good morning. Reaction lang po from the Palace uh, regarding sa recent survey na nagsasabi po na fifty-one percent ng mga Pinoy pabor po na panagutin si ex-P R R D sa pagpatay po sa, na may kaugnayan sa war on drugs.
Mm-mm. Masaya, masaya rin po tayo na majority po ng taumbayan ay naniniwala sa naging action po ng pamahalaan patungkol po sa issue na yan. May mga nakita po rin tayo na yung iba ay undecided, yung iba ay hindi well-informed of the situation. So, sa ngayon po, uh, lalo po natin paigtingin ang ating uh, pagtatrabaho uh, para po masawata ang fake news dahil malamang po yung iba po na hindi pa po naniniwala sa ginawa ng pamahalaan ay dahil naniniwala sila doon sa fake news na kumakalat. So, masaya po tayo na suportado po ng taong bayan ang ginawa ng pamahalaan.
Ma'am, on the other uh, topic, uh, reaction lang din from the Palace. Uh, kahapon kasi naglabas ng statement si House Secretary General uh, Reginald Velasco na uh, si- may mga seasoned private lawyers po, mga volunteer lawyers po ang tutulong sa House Prosecution Panel para sa impeachment trial ni Vice President Sara.
Actually, sabi po natin, wala po tayong um, Responsibilidad kung ano ang po ang mangyayari sa hearing, sa impeachment trial. So kung yun po ang mga nananais ng mga seasoned lawyer at sila po ay naniniwala na mayroon po talagang ah, grounds para po makonvict ang ah, ating Vice Presidente, ah, nasa kanila na po yon. Sila na po ang kaila- ah, kailangan na magpatunay niyan.
Ace Romero, Philippine Star.
Usec, good morning. Uh, may please elaborate on your statement that the president still trusts the Sol Gen despite his decision to recuse from the habeas corpus cases in relation to the arrest of the former president. Mm. Why does the president still trust the Sol Gen?
Nung tinanong ko po siya kung magre-resign po si Sol Gen, ang sabi niya, hindi ko hinihingi ang pagre-resign niya. So yun lang po <laughs> yung sinabi niya. So nandun pa rin po yung trust niya kay Sol Gen Menardo Guevarra.
Do we have any idea what were the considerations of the president in saying that, given that some sectors are criticizing the top government lawyer for his decision?
Yun lang po kasi ang aking na